Inilinaw ng mga opisyal ng Barangay Matanglad, Pio Duran, Albay na hindi nagsasagawa ng relief operations ang mga sundalo ng forty-ninth Infantry Battalion na nakaengkwentro ng Bagong Hukbong Bayan Albay noong Oktubre twenty-seven ng umaga. Sinabi ng kapitan ng barangay na si Liza Paloyo sa panayam ni Henry Maceda ng, ng D Z G B A M noong Oktubre twenty-eight na walang pamamahagi ng relief o ayuda na naganap sa kanilang komunidad. Inilinaw ng kapitana na hindi totoo ang ulat ng pulis at militar sa media na nagkaroon ng pamamahagi ng relief goods. Kami kasi ang hinahanapan ng relief ng mga kabarangay, kwento niya sa wikang Bicolano. Walang pagbaha sa kanilang barangay dahil mataas na lugar ito, aniya. Wala rin nagbakwit at hindi naman sila lubhang napinsala ng, ng paghambalos ng Bagyong Kristine. Ayon kay Kapitana Paloyo, nabigla na lamang sila na nakarinig ng putukan sa kanilang barangay noong Oktubre twenty-seven. Matapos ang isang oras, nagpasama umano ang kanyang mga nasasakupan malapit sa pinangyarihan ng insidente para asikasuhin ang kanilang mga hayop. Naabutan nila sa lugar ang Philippine Army at umano'y nasugatan ng mga sundalo. Kasunod nito, pinagawa si Kapitana ng isang Certificate of Legitimate Encounter na nagsasaad ng salaysay ng engkwentro. Nakalagay umano sa sertipiko na nagsasagawa ang mga sundalo ng Humanitarian Assistance Disaster Response Operation, hindi pamamahagi ng ayuda. Naglinaw rin sa social media ang tagapangulo ng Sangguniang Kabataan sa Barangay Matanglad kaugnay ng insidente. Aniya, ayaw nilang sila ang lumabas na nagsisinungaling at masama dahil sa pagsasabi ng totoo na walang pamamahagi ng relief na naganap. Samantala, nag-aalala naman ang ibang residente at lokal na opisyal ng Pio Duran dahil posibleng maapektuhan din nito ang kanilang mga pagsisikap para sa relief operations sa mga lugar na apektado naman ng bagyo. Naglabas din ng pahayag ang Partido Komunista ng Pilipinas hinggil sa naturang insidente. Ayon kay Marco Valbuena, punong opisyal ng impormasyon ng partido, sinubukang gamitin ng forty-ninth I B ang masamang panahon para ma-raid ang kampo ng B H B sa naturang barangay. Gayunman, nabigo umano ang mga sundalo na nagresulta sa pagkasugat ng isang tauhan nito. Ito si kasamang Joey, nag-uulat para sa Radyo Bulusan, Balitang Bayan.